So hello mga lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga lods is merong nagbabalik na napakagandang promo sa ating Dito sim, which is Todo Data ten. So yung Todo Data ten mga lods is ginagamit natin to dati pa. So tapos nawala siya. Tapos ngayon bumalik na naman. So wala tayong ginagamit ditong tricks mga lods kung paano bumalik yung ating Todo Data ten, kundi nagpapa-up lang to at at nagpromo siya ulit. So napakasulit itong Todo Data ten sa atin mga lods. So sa mga wala pa dyan, so ang gagawin lang natin is mag-download ka lang ng Dito apps, tapos i-open lang natin yan. Kapag naano nyo na, na-download nyo na, then hintayin lang natin para makita natin kung meron ba talagang Todo Data ten. So sa nakikita nyo mga lods, yung dashboard ko is meron akong three point seven five gig na ano dyan, na load for all site, all site dahil nagload ako kagabi ng uh, seventy pesos na uh, meron siyang only social apps. So ito yung Facebook saka TikTok in seven days. So itong social all access data, so pwede kang gumamit ng YouTube, lahat ng apps pwede mong gamitan yan. Pag maubos na yan, so ang gagamitan mo na lang is only social apps na lang, TikTok, Facebook na lang. So ngayon, meron pala akong iano sa inyo, na ibalita na magandang balita talaga dahil <clears throat> nakaka, sobrang nakakatipid talaga dito mga lods. So ngayon, so nakita nyo naman yung mga lods, meron talaga nag-offer sa akin. So ngayon subukan natin yan kung legit ba talaga. So meron dito makita dyan, so marami din, oh. Ituloy ang big data, so thirty gig, Facebook at TikTok, so for only fifty-nine pesos lang. So dating ninety-nine. So grabe, napakasulit yung mga promo ni Tito, ni Dito Apps ngayon, ah, Dito Sim. So ngayon, ito yung hinahanap natin mga lods, Todo Data ten, dahil napakasulit talaga nito. So ano pang hinihintay natin, subukan natin to mga lods para masabi talaga natin kung legit ba talaga to. So hindi na ako nagpatumpik-tumpik na dyan. So nagpa-load muna ako ng, ng uh, galing sa GCash para, oh yan na, pinindot na natin yung Todo Data ten. Then hanapin natin. O yan na nga, ten gig all access data. So for one day. So napakasulit nito mga lods. So ano pang hinihintay natin, subukan natin yan. So kapag meron sa inyo dyan, so try nyo lang. So pindutin natin, select payment tayo. So dahil meron na tayong load dito, uh, load balance dyan, so pindutin lang natin yung dito load para makapag-load na tayo. So proceed lang natin. Then okay, pay now. Kung meron ba talaga.
So sige, abangan nyo lang mga lods. So ayan na. So merong magti-text dyan. So ayan na mga lods. So nakita nyo mga by promo, then makita nyo dito number, transaction number, transaction date, total charge ten pesos. Oh, ayan na mga lods. So napakasulit, di ba? So hintayin natin, tingnan natin, i-swipe lang natin pababa kung meron ba talaga load. Oh, hindi tayo, hindi siya nag-pop up mga lods, three point seven one gig pa rin. Pero pindutin natin yung view details mga lods. Diyan natin makikita na napakasulit talaga. Ayan na, data ten, ten gig data. So di ba? So ayan na, nag-text na siya mga lods. So sulit talaga. Uh, legit talaga mga lods na bumalik na yung ating todo data ten. So sa mga YouTube user dyan, so napakasulit nito. In one day, so kung tuloy-tuloy lang to mga lods, so napakasulit talaga nito dahil so gagastos ka lang ng thirty days, so ten days, uh, thirty days, so tig ten pesos, eh, three hundred lang gagastusin mo. So all sides pa, pwede ka pang mag uh, hotspot. So maraming salamat, thank you and God bless mga lods. Bye bye.